When darkness finally meets the light.
Sa mundo ng musika at teatro, may mga boses na dumaraan lamang panandalian. Mabilis maglaho tulad ng liwanag ng bituin na kumikislap sa gabi. Ngunit mayroon ding ilang boses na tila hindi tinatablan ng panahon, na kapag narinig mo ay otomatikong bumabalik sa iyo ang mga alaala ng kabataan, ng inspirasyon at ng mga pangarap na minsang binuo mo sa ilalim ng mga ilaw ng entablado. Isa sa mga boses na iyon ay ang kay Lea Salonga. Kung ikaw ay lumaki noong dekada nobenta, malamang ay una mo siyang nakilala bilang si Kim mula sa Miss Saigon o kaya naman ay bilang boses ni Princess Jasmine sa Aladdin at ni Fa Mulan sa Mulan.
Why is my reflection someone?
Kung ikaw naman ay mas batang henerasyon, marahil ay nakita mo siya bilang isang mahigpit ngunit mapagmahal na coach sa The Voice Philippines. Ngunit ngayong twenty twenty-five, isang bagong henerasyon muli ang nakikilala sa kanya, hindi sa Broadway, hindi sa Disney, kundi sa isang kakaibang mundo kung saan ang K-pop ay nakikipagtagisan laban sa mga demonyo. Ang mundo ng KPop Demon Hunters. Sa unang anunsyo ng Netflix tungkol sa KPop Demon Hunters, inasahan ng mga tagahanga ng K-pop na magiging isang visual at musical feast ang pelikulang ito. Ang konsepto, isang elite K-pop girl group na hindi lang sanay sa choreography at vocals, kundi may lihim na misyon na magliligtas ng mundo mula sa masamang nilalang. Mula sa kabilang dimensyon, parang pinaghalo ang Blackpink, Buffy the Vampire Slayer at Demon Slayer. Sa gitna ng lahat ng makukulay na karakter, inaasahan ng mga tagahanga ng K-pop na magiging isang visual at musical feast ang pelikulang ito. Sa gitna ng lahat ng makukulay na karakter, may isang matatag at may karanasang figure, si Celine, isang mentor figure na nagbibigay gabay sa mga pangunahing bida. At dito pumapasok si Lea Salonga, hindi bilang voice actress ng mga dialogue, kundi bilang singing voice ni Celine.
When darkness finally meets the light.
Isang papel na bagamat limitado sa ilang eksena ay nagdala ng kakaibang lalim at emosyon sa buong pelikula. Pero bago natin talakayin ay hinihiling kong mag-subscribe ka na. Pindutin mo na din ang notification bell upang lagi kang updated sa mga video na gaya nito. Tara! Paano nga ba napunta si Lea sa proyektong ito? Pero halika at magbalik muna tayo sa kanyang pinagmulan. Si Maria Lea Carmen Imutan Salonga ay isinilang noong February twenty-two, nineteen seventy-one sa Ermita, Maynila. Bata pa lamang ay natuklasan na ang kanyang talento sa pagkanta. Sa edad na pitong taon, naglabas siya ng kanyang unang album na Small Voice. Noong taong nineteen eighty-nine, sa edad na eighteen, Siya ang napiling gumanap bilang Kim sa Miss Saigon, isang papel na nagdala sa kanyang international stardom at nagbigay sa kanya ng Laurence Olivier Award at Tony Award, isang pambihirang tagumpay para sa mga Pilipino. Sa sumunod na dekada, naging simbolo si Lea ng disiplina, galing at pagiging world-class. Ngunit sa kabila ng mga prestihyosong award at iconic roles, patuloy siyang naghahanap ng mga bagong hamon, mga proyektong magbibigay sa kanya ng pagkakataong magsalita sa mas batang audience. Isang araw noong taong two thousand twenty-four, nakatanggap si Lea ng tawag mula sa kanyang management. May alok mula sa isang animated musical project ng Netflix. Sa unang tingin, hindi ito ordinaryong role. Hindi ito isang Disney princess. Hindi rin ito Broadway revival. Ito ay isang modern, high-energy, K-pop-inspired fantasy film at ang pinakamahalaga, hindi siya magiging pangunahing bida. Bagkus, siya ang magiging mentor na may makapangyarihang kanta na magsisilbing gabay at inspirasyon sa mga young demon hunters. Ayon sa insiders, mula sa production ng team, hindi mahaba ang listahan ng mga pangalan. Para sa papel ng singing voice ni Celine, we need someone with authority in her voice, but also warmth, someone who can sing both technical perfection and deep emotion. Lea was the first and last name of our list, sabi ng isang producer. Bagamat malayo ang mundo ng K-pop sa Broadway, may isang bagay na magkatulad. Pareho sila ng nangangailangan ng matinding dedikasyon, disiplina at kakayahang maghatid ng emosyon sa pamamagitan ng musika. Alam ni Lea na kanyang papel dito ay hindi lamang basta pagkanta. Kailangan niya ng pag-aralan kung paano isasama ang K-pop flavor sa matagal nang nakagawiang theatrical singing style. Sa mga rehearsal, tinutulungan siya ng music team na isama ang mas modern vocal inflections, mas mabilis na phrasing at mas dynamic na beats. It's like learning a new language, biro ni Lea sa isang interview. I have to keep the emotional clarity of the theater singing, but also ride the rhythm and energy of K-pop. It's thrilling challenge. Sa gitna ng kaguluhan, nakaluhod ang apat na batang demon hunters, mga bida ng kwento. Sugatan, pagod, halos wala nang ganong lumaban. Ang kanilang sandata ay nakakalat sa lupa para bang handa na silang sumuko. Sa kalyeng puno ng abo, lumitaw ang isang figura. Mahaba ang buhok, nakasuot ng itim na coat na may gintong borda at ang dala ng isang antigong espada na tila may sariling liwanag. Siya si Celine, ang dating pinakadakilang demon hunter, ngayon ay mentor ng grupo. Hindi siya nagsasalita Agad. Sa halip, tumingin na lang siya sa mga bata, lumapit at isa-isang inalalayan na tumayo. May lambing sa kanyang galaw, ngunit may matigas na paninindigan sa kanyang mga mata. Habang papalapit ang mga halimaw, humakbang si Celine sa gitna at doon na nagsimula ang himala. Isang mabagal, mababa at malamig na unang linya ng kanta. Tila isang ina na kumakanta sa anak bago matulog, ngunit may halong panawagan para bumangon. Sa bawat salita bilang nagliliwanag ang paligid. Ang abo sa lupa ay tila sumasayaw sa hangin. Ang mga sugat ng mga batang hunters ay nagsimulang humilom. Hindi dahil sa magic spell, kundi dahil sa panibagong lakas na ipinukaw ng awit. Pagdating ng chorus, biglang sumipa ang beat, isang halo ng traditional Korean drums, E D M bass at full orchestra. Ang visual ay nagbago mula sa madilim at kulay abo tungo sa makukulay na ilaw na parang concert stage. Ang mga bata ay nag-aangat ng tingin. Isa-isa nilang pinupulot ang kanilang mga sandata. Sa bawat bagsak ng beat, tumatama sila sa mga halimaw. Ang koreography ng laban ay nakasabay sa ritmo ng kanta. Parang pinagsama ang isang K-pop concert at isang action battle scene. Sa mga manonood na hindi alam, marahil hindi agad nila maiisip na si Lea Salonga ang nasa likod ng boses ni Celine. Ngunit para sa mga may alam, ramdam na ramdam ang signature clarity at power na dala ng kanyang boses. Isang linya sa kanta na ayon sa direktor ay naging key moment ng pelikula. Malinis, malinaw at puno ng damdamin. Pagkatapos ng linya, sumabog muli ang full instrumentation at natapos ang laban sa isang engranding high note. Nang unang ipalabas sa test screening, napansin ng production team na halos lahat ng nanonood ay napapatingin sa isa't isa sa gitna ng eksena. Parang may narinig silang pamilyar. Nang mag-credit roll at lumabas ang pangalan ni Lea Salonga bilang singing voice ni Celine, na puno ng bulungan ang sinehan. Sa social media, nagtrending ang hashtag na Lea in KPop Hunters. May mga nagsabing, ngayon lang ako nakarinig ng K-pop anthem na parang Broadway finale. Parang gusto ko ulit lumaban sa buhay pagkatapos ng eksenang yon. Iba talaga si Lea. Kahit boses lang, buo ang karakter. Isang eksena, isang legacy. Para kay Lea, maaaring isa lang itong project sa mahabang listahan ng kanyang karir. Ngunit para sa mga batang manonood na ngayon pa lang nakilala ang kanyang boses, ito ang magiging unang hakbang para mahalin ang kanyang musika. At para sa mga matatagal ng tagahanga, isa itong patunay na kahit sa bagong henerasyon ng entertainment, hindi kumukupas ang galing ng isang tunay na alamat. Kung tutuusin, mahirap pagsamahin ang dalawang mundo na halos magkaiba sa lahat ng aspeto. Sa isang banda, nariyan ang K-pop, makabago, makulay, puno ng high-energy dance moves, fashion trends at social media engagement. Sa kabila naman, nariyan ang Broadway klasiko, mataas ang artistikong pamantayan, nakatuon sa kwento ng character development at sinusuportahan ng tradisyon na teatro. Ngunit sa KPop Demon Hunters, ang dalawang mundong ito ay nagtagpo at sa gitna ng pagtutugma, isang pangalan ang naging tulay, Lea Salonga. Ayon sa isa sa mga creative directors ng pelikula, matagal ng ideya ang pagsamahin ang heroic storytelling ng musical theater at ang catchy youthful energy ng K-pop. "We wanted a mentor character whose presence is," sabi ng director. "And when you talk about voices that command respect, Lea Salonga is the top of the list." Ngunit may isa pang dahilan kung bakit swak si Lea para sa papel na ito. Siya ay isang Pilipina na naging pandaigdigang bituin, katulad ng K-pop na nagsimula bilang lokal na musika ng South Korea ngunit umabot sa buong mundo. Si Lea ay nagsimula sa Pilipinas at umabot sa Broadway, Disney at Hollywood. Pareho silang may kwento ng pagsusumikap at pagtawid ng kultura. Hindi madali para sa isang boses na makatawid sa iba't ibang genre. Ang boses ni Lea ay pwedeng magmukhang prinsesa sa Disney, pwedeng maging trahedyang bida sa musical, at ngayon pwedeng magmukhang isang matatag na mentor sa isang fantasy K-pop universe. Sa teknikal na aspeto, ang malinaw na diksyon at emotional precision ni Lea ay isang rare combination. Kapag kinakanta niya ang isang linya, malinaw mong maririnig ang bawat salita, ngunit hindi mawawala ang emosyon. Ito ang isa sa mga dahilan kung bakit hindi marunong mag-Koreano o mag-Tagalog ang ibang audience. Nararamdaman pa rin nila ang mensahe ng kanta. Ang pagsali ni Lea Salonga sa KPop Demon Hunters ay hindi lamang simpleng casting decision. Ito ay naging simbolo ng, ng isang cultural crossover na bihirang mangyari. From Asia to the world, K-pop ang core genre. Ngunit may touch ng isang Southeast Asian Broadway legend, Generation United, ang mga millennials at Gen Z ay nahuhumaling sa K-pop habang ang Gen X at mas matatanda ay pamilyar kay Lea. Ang pelikulang ito ay naging meeting point nila. Musical fusion ang komposisyon ng kanta ni Celine ay halo ng K-pop rhythm, traditional Korean instrumentation at theatrical crescendos na parang pang Broadway finale. Matapos ilabas ang trailer at ma-reveal na si Lea ang singing voice ni Celine, dalawang fandom ang nagsanib. K-pop fans natuwa dahil naramdaman nila ang gravitas sa kanta. Broadway fans natuwa dahil narinig nila ang isang pamilyar na boses sa isang bagong genre. Isang fan sa Twitter ang nagsabi, "This is like if B T S collaborated with Phantom of the Opera. Totally unexpected but works so well."
Maraming batang Pilipino at Asian artists ang nakakita ng paglahok ni Lea bilang isang uri ng pag-aanyaya. Pwede kang maging parte ng global projects kahit saan ka magsimula. Sa social media, nagsulputan ang post ng mga aspiring singer na nagsasabing mas nai-inspire silang mag-training at mag-audition. Marahil ito ang pinakapambihirang epekto ng partisipasyon ni Lea sa KPop Demon Hunters. Ipinakita niya ang isang artist kung tunay na may passion at dedikasyon ay hindi naluluma sa panahon. Kaya niyang mag-evolve at pumasok sa bagong genre nang hindi mawawala ang kanyang identity. Matapos ang opisyal na pagpapalabas ng KPop Demon Hunters, agad na naging mainit ang usap-usapan sa internet. Sa loob lamang ng isang linggo, pumalo sa milyon-milyong views ang music clip ng eksena ni Celine sa YouTube at umabot sa trending topic sa Twitter sa mahigit dalawampung bansa. Ang kantang kinanta ni Lea sa pelikula ay hindi lang basta soundtrack. Pumasok ito sa Spotify Global Top fifty at nagkaroon ng milyon-milyong streams. Sa iTunes charts, nakipagsabayan ito sa mga pinakapopular na KPop hits. Nakakatuwang isipin na maraming kabataan ang naghanap kung sino ang boses sa likod ng kanta. At sa proseso ay nadiskubre nila na buong discography ni Lea mula sa kanyang Broadway album hanggang sa kanyang mga live concert recording. Sa gitna ng lahat ng papuri, nanatiling mapagkumbaba si Lea. Sa isang behind-the-scene documentary ng KPop Demon Hunters, makikitang siya mismo ay nag-e-enjoy sa pag-explore ng bagong genre. "It's exciting to be challenged again. I love that this role pushed me out of my comfort zone." Para sa mga fans, hindi lang ito tungkol sa isang kanta sa isang animated film. Ito ay patunay na ang talento kapag pinagsama sa tamang proyekto ay walang limitasyon. Kaya kaya nitong magtawid ng kultura, wika at panahon. Para kay Lea, ito ay dagdag sa kanyang legacy mula sa teatro, Disney, concert at ngayon KPop. Para sa mga Pilipino, ito ay patunay na kaya nating makipagsabayan sa pinakamalaking entablado sa mundo.